Woo! Nakakain ka ba ng champurado ko? Kaya magandang magandang araw sa inyo, mga batang Maynila. Ngayon, samahan niyo ko na explore ang ganda ng Maynila at ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lungsod ng Maynila. At sikat na pasyalan ngayon, kung ang tawagin nila ay yung Esplanade at yung magandang tulay ng Binondo. Ayan, ipapakita ko sa inyo at lalakaran natin. At gusto kong ipakita sa inyo na kapag nasa Maynila kayo, ang pasyalan dito pang pamilya, pang barkada, at para sa lahat. Kaya kasama ko ang aking daddy na hanapin ko. <laughs> Asan daddy ko? Dahil sabi ko nga, kasama ko daddy ko, hahanapin ko na una nang namasyal ang daddy ko. Ito na yung kung tawagin nila ay Esplanade. Nandito si Neneng B. <laughs> Kaya magtatagpo si Neneng B at si Neneng A. <laughs> Alam mo ba, ang vibes dito, para kang nasa Hong Kong. Hong Kong. Diba? Biruin mo, meron ganitong kagandang pasyalan dito sa lungsod ng Maynila na panigurado, pag may 300, 200, panalo ka na. Hindi ka masyadong gagastos. Ah, nahanap ko yung kasama ko mamasyal, nawawala ang aking daddy. <laughs> Saan ang daddy ko? Ay, biruin mo, ang ganda niya, oh. Ayan. Ang ganda, biruin mo. At isa lang masasabi ko sa inyo, pag pumunta kayo dito ngayon sa lungsod ng Maynila, mararamdaman nyo ang pagiging safe nyo kasi lalong-lalo ngayon sa panunungkulan ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Dahil ginawa niyang safe ang Maynila ulit. Hi! <laughs> Asan ang daddy ko? <laughs> Nawawala ang daddy ko. Ayan. Habang hinahanap natin si Daddy, gusto ko talagang ipakita sa inyo ang ganda dito. Kaya hinihikayat ko ang aking kapwa Pilipino na pumunta dito sa lungsod ng Maynila para maramdaman ninyo at makita nyo kung gaano kaganda ang lungsod ng Maynila. Sabi ko nga, kapag kayo ay nakatungtong sa lungsod ng Maynila, mapapasabi na lang talaga kayo ng "I love Manila. Mahal ko ang Maynila."
Ganito pala kaganda dito, no?
Hi, Apple niya to.
Hi! <laughs> Ingat! <laughs> Ingat kayo, ha? <laughs> Para marami tayong mga ka-friendship dito, ha? Marami tayong nakikitang kakilala ngayon dito dahil alam nyo, ano, dun lang bahay namin. Pa rin sa pwede niyong puntahan dito at marami kang pwedeng bilhan ng pagkain. Yan, maganda. Pag nabusog na kayo, pwede na kayo mag-shopping. May tiyangge. <laughs> Pero hanapin natin daddy natin. Biruin mo, kakantahan ka pa dito, oh. Saan ka pa? Ay, live band. Kakantahan. Mang-agaw kaya tayo ng mic? <laughs> Tingin mo, Ella, pwede natin gawin yan. Ah, si Lilo and Stitch, oh. Ayan. Biruin mo, dito nyo lang makikita si Lilo and Stitch. Oh, di ba? Mamaya tayo dyan. <laughs> Hanapin muna natin yung kasama natin mamasyal. Nandito rin pala yung dengue buster natin. Si Super Mario. Ayun. Pero yung si Super Mario nandito yung dengue buster natin. Yan ang OOTD ng ano natin, ng dengue buster natin. Yung iniikot natin na Oplan Iwas Dengue. Pero makita pa kami dito, ah. Nasaan na si Daddy? <laughs> Ito na sin...
Hi, Ma'am Apple!
Hi, kaga!
Hi, Ma'am Apple!
Pupunta ko si Neneng B. Hi, Neneng B! <laughs> Sabi ko, mamamasyal kami dito. Pipila ako mamaya, ah.
Hello, ma'am.
<laughs> Hello, Meet Neneng A. <laughs> Ito na.
Ma'am, pwede pong apple, ma'am, ah.
Yes, sa mamimigay ako apple dito. <laughs> Yeah, syempre. Nahanap ko na yung kasama ko mamasyal, yung daddy ko. Wow! <laughs> Di saan ka nanggaling? <laughs> Kanina ba kita hinahanap? Ayan. Sabi ko nga, ang lungsod ng Maynila, pasyalan ng pampamilya, pambarkada, para sa lahat. Eh ngayon, ang gusto ko, isasama ngayon at kasama ko mamamasyal dito sa Intramuros, ang bagong Esplanade at sa tulay ay yung aking daddy. Oh, daddy, mag-hi ka, kanina pa kita hinahanap. Di ba? Nanggaling kami doon. At syempre kasama ko rin yung akan. <laughs> Di lang, oh, i-date natin ang yung father-in-law. <laughs> <laughs> Anong gusto mong kainan, de? Kasi gusto rin natin dito na hindi naman sa mahal yung pagbabanding ng ano.
Siomay. Pusit.
Pero ayan, yung paborito ng daddy ko, pusit.
Yung pusit. Pusit. Inihaw na pusit.
Yeah, hanapin natin yung pusit. Pero nakapaglakad ka na dito, de?
Oh, parang doon may umaamoy
Siguro kailangan muna natin pagurin daddy ko bago natin siya bilhan ng pagkain.
punta doon.
Maglalakad-lakad muna kami. Anong naaalala mo dito sa pasyalan na to, de?
Dati ala to eh. Walang nakalagay dito.
Wala to, de, no? Pero grabe, napaganda siya talaga, no?
Yan, may nagbabasking pa.
Oo. Diba? Hindi na kailangan pang pumunta ng Hong Kong. Dito lang pwede na. Diba?
Parang naging ano, Hong Kong. Parang nasa Hong Kong tayo.
Hong Kong. Ang daddy ko nakasombrero na, baka mahamugan kasi gabi na. <laughs>
Maamog. May ambon.
May ambon din. Pero kahit umaambon, di ba, ang dami pa rin tao. Ito, nasa part tayo ng ano, Intramuros kasi yung kabila, Binondo de, di ba?
Sana,
Binondo Escolta yung kabilang side. Ito yung area ng Intramuros.
Intramuros.
Naalala mo de yung pasyalan natin dati nung bata kami.
Doon sa ano, Fort Santiago.
Fort Santiago at
Ang sikat noon, Fort Santiago at Luneta.
ayan, Luneta. Na nakaanuhan ko yung kahit may asawa na ako, yung pinapasyal ko yung mga anak ko sa Luneta. Naalala nyo yun, de?
Saka sa ano, Cultural Center.
Cultural Center. Kailangan mo lang maglaga ng itlog, magpirito ng hotdog, may adobo ka na, may tasty bread ka na, swak na.
Tama. Oo.
Oh, kung makikita mo dito yung halos lahat ng namamasyal, magkakaibigan, magkakapamilya, marami mas pamilya din, oh.
Oo, hanggang dito. Pami-pamilya. Ito, Delpan na to eh. Delpan Bridge.
Ayun. Pwede nga ito lakarin di pa uwi ng bahay, di ba, de?
Oo, pwede.
Pwedeng pwede. Di ba? Ang ganda. Ano?
Hanap nga tayo ng pusit.
Nagugutom ka na rin. Maglalakad pa tayo, di. Mamamasyal pa tayo. <laughs> Ano magkain dyan?
Ah, tingnan natin doon.
<laughs> Oh, sige. Kasi kailangan natin, de.
Ito, palagay ko ito, open for ano.
Oo.
Okay.
Kasi gusto ko dito sa ipapakita natin, de. Gusto natin ipakita yung ganda ng lungsod ng Maynila. Parang ang turista, de, ang dinadayo naman sa isang lugar, di ba, de?
Oo. Sa ngayon, ang daming local tourist.
Ano ba?
Ang dami ngayon, no?
Di ba?
Ang daming nagtutour ng mga local. Local tourist ang marami ngayon.
Dito. Pero kailangan natin makaengganyo rin ng turist.
Pag nakita to sa ibang bansa, mga,
Pupuntahan to. Kasi
oh, para din silang ano eh. Oh, ang ganda ng
ang ganda ng ambience.
Diba? Pwede ka talaga dito mag-relax. Kapag may problema ka, pag may iniisip ka.
Oo, wala nang dumi yung Pasig River.
Oh, diba?
<laughs> Wala nang basura.
Tsaka safe na pumunta ulit dito sa lungsod ng Maynila dahil talagang binapabantayan ni Yorme Isko ang lungsod ng Maynila.
Oo.
Para maging safe din sa mga turista, sa ating mga kapwa batang Maynila. Ayan. Bawal mahamugan yung daddy ko. <laughs> Siyempre, di ba, de, ang Maynila, ang kapitolyo ng Pilipinas.
Oo.
Kaya kailangan, sabi nga ni Yorme Isko, naalala ko noong year 2019, dapat daw, ang Maynila hindi dinadaanan lang ng turista. Dapat nag-i-stay mismo dito sa lungsod ng Maynila.
Nag-stay.
Kaya kailangan talaga natin ipakita kung anong meron dito sa lungsod ng Maynila, kung ano yung mga magagandang pasyalan. Ano ba yung naiisip mo na maliban sa Luneta, sa Fort Santiago, na hindi pa alam ng mas nakakarami? Kasi syempre ilang taon
Itong Intramuros, itong Esplanade, itong bago na itong pasyalan ng mga tigalungsod ng Maynila. At dinadayo din ito ng mga tiga iba-ibang lugar.
pero, oo. Kasi parang sumikat din si Neneng B dito. Nandito na si Neneng B Kilala mo si Neneng B?
Ah, dito na siya napunta. Oo.
Alam mo ba, yes, si Neneng B ay taga 3rd District.
Sa Carriedo. Ah, tiga 3rd District.
Barangay 330. Apo ni Kagawa Gemma.
Gemma.
Gemma. Ano pa yung parang maliban sa Luneta, itong Intramuros, ano pa yung parang pwede natin pasyalan pa?
Binondo. Sa mga mahilig mag-food trip.
Binondo. Yes.
Binondo.
Binondo, no? Gusto ko ulitin natin yun, de. Isama mo kaming mga anak mo. Dapat magkaroon tayo ng ano, reenactment nung ginawa natin, yung pasyal nyo sa amin nung bata kami.
Oo. Manila Zoo pala. Manila Zoo.
Ah, yes, Manila Zoo.
Manila Zoo, number 1. Sa Manila.
Nako, isa yan sa pinaganda rin ni Yorme Isko, ang Manila Zoo. O nga din, no, naalala ko yung Manila Zoo.
Pangunahin noon, nung panahon ko, nung kabataan, Manila Zoo ang number 1 na pasyalan ng Maynila.
Mm-hmm. Number 1.
Bukod sa Luneta. Siyempre sa Luneta, talagang dinadayo doon ng mga kahit na tiga ibang bansa.
Yeah. Mm. Hi. <laughs> Pero mas naaalala ko talaga din yung Luneta natin.
Oh, may baon tayong itlog.
Yung laging nire-ready ni Mami. Yes. Napakasimple lang din ng buhay.
Meron tayong baon na 40 itlog.
Yes, kasi may hilig kami sa mga nilagang itlog na hanggang ngayon dala-dala pa rin namin. At syempre dahil marami na nakwento si Daddy ko, gutom na. Kaya ililibre na natin si Daddy ng pusit.
Pusit.
Maghahanap tayo dito sa Esplanade ng pusit.
Inihaw na pusit.
Saan tayo makakahanap ng pusit? Pipila muna tayo. Anong gusto mo dyan, De? Calamares, paborito mo yan.
Magkano ito, kuya? Ay,
Magkano yung calamares niya, kuya?
Kasama na yun sa babayaran.
50 pesos. No?
Ay, ito, chicken. Ito, calamares. Okay.
Ngayon ang titikman namin ng aking daddy, itong calamares. Bago niya matikman yung paborito niyang pusit. <laughs> Uy, paborito mo din to, di ah.
Calamares ang Pagka sa restaurant, calamares.
Yes, kahit din dito.
Dito pala meron.
Yeah. Meron dito din, lalo na sa ano, yung sa labas. Hindi na naman ako ng daddy ko, oh. Meron na naman siyang lakad. De! Iniwan na naman ako. Ano masasabi mo?
Okay, calamares. Pag sa restaurant, calamares.
Ang mahal nito, de.
Dito, Esplanade, meron din. Calamares.
Yan, ito ang isa sa matitikman nyo, ang calamares. Kailangan natin ng juice.
Hanap muna tayo ng pusit. Inihaw na pusit.
Natin ng panulak, de. Kasi dito sa Esplanade, kompleto. May pagkain, may panulak pa.
Lemon.
Ano gusto mo, de? Ano gusto mo dito, de?
Ano to, ma'am?
Four season po. Ay, ito na lang ako.
Ito, ma'am.
Ang cute ng straw nila, oh.
May panulak na.
Ah, di ba? Galing ng daddy ko, oh. May calamares na.
May, ano to?
Di ba?
Lemon and cucumber.
Ah, iniba mo pala, de. Ako naman, four season, yung in-order ko. Kaya tikman na natin, daddy.
Busog na ako.
Parang, di ba? Biruin mo na date ko na yung daddy ko sa halagang 50, ay sorry, 50 pesos, 150.
150.
Kasi 100 to, 50. Busog na daddy ko, na date ko, di ba? Kalasa niya yung ano, four season ng Fit and Right. Di ba nag-vlog pa tayo? Okay ba?
Okay, okay.
Ang kadistrito ko to. <laughs>
Hello po, magandang gabi po.
Nagde-date lang kami ng daddy ko. <laughs> Mga kadistrito.
Thank you po, ingat po.
Hi, baby! <laughs> Uy, di mahiyain, no? <laughs> Ingat, di kami makakapunta ng Korea. Dito na lang kami. Biruin mo na sa Esplanade lang din may fish cake. Bili tayo. Ililibre ko ulit. Din, nakamagkano ka na?
150 na.
150. <laughs> Tingnan nyo yung mga tinda naman dito sa Esplanade. Pang Korean naman. Diba? Hindi mo na kailangan pumunta ng Korea. Ayan. Magkano to, ate ko? 100. Isang Yan. Nakakamagkano ka na, de?
150.
200 plus 100, 250 na.
250 na, no?
Ano, kinumpute yung ano, yung presyo ng pagkain na to.
Oo.
Po, kay Kagawad Bilin po to.
Ay, Kagawad Belen, bibili tayo. Ay, sa Bamber! Kila Sir Airguard. Tama.
Kay Chairman Sir.
Yeah, bibili tayo nito. Isa to sa paborito ko. Yung pizza na, ito yung parang nilalako sa labas, di ba? Yan. <laughs> Nade, bibilang kita ulit ng fish cake kasi,
Busog na ako.
Nade ko, tipid talaga i-date, no? Nakaka 150 ka pa lang. Magkano isa? 130. Pabili ako ng pizzang gala.
Pizzang gala.
Ah, yes naman. Mag-picture tayo. Kahit oiliness na ako.
Kay ano, kay Kagawad Bilin.
Ito. Tatlo.
Pepperoni.
Pepperoni, tsaka ito.
Beef mushroom.
Beef mushroom.
Tapos bacon and cheese.
Yun, tige-tige isa.
Yes, then. Hi, Sir Ergard! Nandito kami kay Kagawad. Kagawad Belen? Kagawad Belen. Kabilios. Ayan. Ito yung kanyang pizza stand. Bumili tayo ng tatlo. Since yung aking <laughs> dati, ang tipid ka date. Nakaka 150 pa lang. Naipamigay ko pa yung isa niyang pagkain. Ano naman yung daddy ko sa tabi ko. Ayan. Naghanap na ng sarili niyang pagkain. Ay, ito. Ay, yan na yung gusto. Nakita na ni daddy ko, kaya pala iniwan ako ulit. Ilan day kayo gusto mo?
Ay, Ma'am Nieto! Andiyan ka pala!
Ah, bibili na ako. Napakita ko yung nakita na ni daddy yung kanyang ano, paborito. Ayan, sa wakas, umpisa pa lang.
Inihaw na po.
Yeah, ito yon. Umpisa pa lang ng pagkalapag namin ng daddy ko dyan, hinahanap niya na ang pusit.
Inihaw na.
Yan, iniiwan ako ng daddy ko. Yes, itong pusit. Di ba? Sabi ko, paborito ng daddy ko to. Ayan. Kaya kainin mo yan, i-enjoy mo yung pusit mo.
Ito niluluto ng bata ko.
Kapit-bahay natin din. Hi, Naneng B. Ikaw siguro yung batang madalas na ba sa labas ng 330?
Opo, taga doon po.
Biro mo, no? Grabe.
Kilala niyo po si Kagawad Gemma?
Oo, syempre.
Kilala ko po yun.
Oo.
Andiyan po siya kanina kasi hindi na po.
Ay, ikaw na lang. Sabi mo kay Kagawad Gemma. Picture tayo, B. Picture mo kami ni ano. Akala mo ganyan. <laughs> Ikaw naman, sino ka? Ay, hindi, sino ka?
Mama po.
Neneng B siya. Ikaw, sino ka?
Wena.
<laughs> Neneng Wena. <laughs> Ito pala yung mother ni ano. Para lang kayo magkapatid din ni Neneng B, oh. Hello po. Woo! Nakakain ka ba ng champurado ko? Hindi mo natikman yung apples champurado.
Hindi po ata.
Daddy ko kasama ko nagbaba.
Hello po.
Ka-date. Nasaan yung asawa ko? Happy family kami dito eh. Okay, thank you.
Thank you rin po.
Mwah! Bibili ako ng ano.
Pwede ba?
<laughs> Ay, sige.
Sama si ma'am.
Naku, napasama ako. Neneng B, Neneng A. Saan?
Dali, dalawa kayo. Huwag na po, okay na po.
Hindi, hindi pwede.
Okay na po. Di video po, mami. Ah, video po. Video daw po. Ah, kakain din ako.
Ilan ang anak mo, ate? Ilan? Dalawa. Ah, Neneng B, Neneng Wena. Sino naman siya?
Totoy B.
Totoy B ako! Totoy B! <laughs> Ay. <laughs> Natatawa si Neneng.
Kakain din.
Yan. Yan. Kakain din si ano, syempre. Sarap. Sarap ng ano niya din, no?
Opo, masarap po. Gawang MGB Carnival po.
Mm.
Carnival po, MGB.
Sa bayad ko. Thank you so much, ah.
Thank you po. Sobra po.
Okay lang, be. Okay lang. Sa susunod, babalik ako dito. I love you, Neneng B. Ah, sige, si Neneng Wena. Halika, Neneng Wena. <laughs>
Neneng Weng!
Thank you.
Welcome. Thank you, ma'am.
I love you.
Pero ko, ma'am,
Proud na proud ako kasi taga 3rd District si Neneng B. At nakakatawa, kilala rin ako ni Neneng B. Natutuwa ako, kinikilig ako. Ang apo pala siya ni Kagawad Gemma. Kaya nakaka-happy, nakaka-proud na biruin mo, yung kadistrito mo, sikat, ang dami nagpapapicture kay Neneng B. Daday, tikman mo to. Ayan, dito sa kabila. Ay, sige.
Putol, putol.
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 Diba? Ang tipid lang talaga, diba?
Okay.
Naka magkano ka na, de?
250.
Hindi, 255. 5 <laughs> pesos.
Ay, ano yan? Nasa 20. 270. Naka 270 na dati. <laughs> Ano sasabi mo sa date natin ngayon?
Busog na
Father and daughter date.
Busog na busog.
Busog na busog, naka 270 lang.
Hotdog pa natira, hindi
Mga batang Maynila, dinate ko daddy ko, naka 270 lang ako sa kanya. Kaya kayo, pwedeng pwede nyong i-date ang inyong daddy, ang inyong mommy. Sa halagang 300, pwede na. Swak na kasi 50 lang tong si Neneng B.
Sobra pa.
Oh. Kaya, okay ba, De? Masaya ka?
Busog. Hindi ko maubos.
Busog. <laughs> Halata. <laughs> Halata. Daddy. Meron pala ditong kantahan, no? Tingin ko, alam ko na gagawin ko minsan. <laughs> Alam mo na ba yung naiisip ko?
Sound check, sound check.
Nawala na naman yung daddy ko. Ay, nagtapon ng basura. Ayan. Kung siya dyan nakapwesto, abangan nyo ako guys sa Esplanade. Diyan siya nakapwesto. Doon ako banda po pwesto. Abangan nyo ako. Kakantahan ko kayo. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating ginawang pasyal sa Maynila at food trip. Samahan niyo ako ulit kung ano naman yung ating pupuntahan na isa sa pinakamagagandang pasyalan dito sa lungsod ng Maynila. Samahan niyo akong libutin ang magagandang lugar sa lungsod ng Maynila. Thank you! Ay, parang kilala ko kayo. Ay, sige. Parang kilala kita, sis. <laughs>